Baka meron kayo nito sa harap ng bahay nyo. Alisin mo na. Ang halaman po ay maaaring magdulot ng magagandang enerhiya para sa atin. Ngunit hindi lamang good luck energies ang dala-dala ng iba't ibang uri ng halaman o iba't ibang uri ng mga bulaklak. Marami ang mga bulaklak na magaganda, ngunit mayroong nakatagong lihim na kahulugan. At ang mga kahulugang ito ay nagdudulot ng kamalasan sa mga taong naglalagay o meron nito sa harap ng kanilang tahanan. Kung minsan, hindi nila napapansin sa paglagay ng halamang ito, dito na sunod-sunod na akit ang mga malas na enerhiya at isa-isang dumating ang struggle sa buhay. O isa-isang dumating ang problema at hindi ito napapansin ng mga taong meron nito dahil ang mga halamang ito ay maganda, ngunit meron pong nakatagong lihim o meron itong kahulugan na malas. Tatalakayin natin ang mga halaman na dapat alisin nyo na kung meron kayo nito sa harap ng bahay ninyo o kung wala pa ay maging maingat po kayo sa paglalagay ng mga bulaklak at halaman sa harapan ng tahanan dahil maaaring magdulot yan ng iba't ibang uri ng kamalasan base sa kahulugan ng halaman na inilagay ninyo. Ang iba naman po ito ay naireregalo nila at nagugulat na lamang sila na mayroon pala itong malas na kahulugan, ngunit huli na. Minalas na po sila o nagkaroon na sila ng struggle sa buhay. Ang mga halaman po ay may iba't ibang uri ng enerhiya. Pwedeng makatulong, pwede ring makasira, o pwedeng magdulot ng kamalasan sa atin. Mahalaga na mayroon tayong kaalaman, maging ito man ay paniniwala o kasabihan. Mas maigi na na alam natin ang inilalagay natin para hindi tayo magsisi sa huli. Ang mga halamang ito po ay uh, mula po ito sa paniniwala na ang mga halamang ito ay nangangahulugan ng mga malas at maaari itong umepekto sa mga taong meron ito. Kung mahilig ka sa ganito mga video, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share mo na rin para malaman ng iba ang kanilang mga swerte sa buhay.
Mulberry tree. Mayroon ba kayong mulberry tree at nakalagay sa harap ng tahanan ninyo? Ang mulberry tree po ay isang halaman na mabilis mamunga at ang bunga nito ay may iba't ibang uri ng hugis. Merong mahaba at meron ding bilog at matatamis po ang bunga niyan. Ang mulberry tree po ay nangangahulugan ng pagluluksa. Merong mga lugar na gumagamit ng mulberry tree. Ito ay itinatanim nila sa harap ng tahanan nila upang ipahiwatig sa iba na sila ay nagluluksa. O meron silang kaanak na namayapa na, kaya't naglalagay sila ng mulberry tree bilang palatandaan na mayroong nangyaring hindi maganda sa kanila. At malalaman ito ng kanilang mga kapitbahay na sila ay nasa stage pa ng pagluluksa. Kung kayo po ay merong mulberry tree, hindi naman po masama ang pagkakaroon ng mulberry tree. At hindi rin naman ito magdudulot ng kamalasan kung ang mulberry tree ninyo ay nakalagay sa likod. Alisin nyo lang po sa harap, okay na po yan. Ang kahulugan ng pagluluksa ay malas po. Maaaring makaapekto ito sa inyong negosyo o sa inyong hanap buhay. At maaari itong umakit ng mga negative energies na maaaring mauwi nga sa pagluluksa. Kaya't kung merong mulberry tree, ilagay sa likod, talian ng red ribbon para magkaroon ng balanseng enerhiya. Ang mga halaman po ay mayroong iba't ibang uri ng enerhiya at kapag ito ay tinalian mo ng red ribbon, nagkakaroon ito ng balanse at maaari na itong umakit ng mga good luck energies para sa atin. Sunod na malas na halaman at hindi alam ng karamihan na ang halamang ito ay may kahulugang hindi maganda kapag ganitong kulay ang ibinigay mo. Red roses. Ang red roses po ay mayroong dalawang kahulugan o dalawang meaning. Ang unang kahulugan nito ay para po sa mga roses na light ang color. Ang ibig sabihin, light red, light pink, sila ang mga kulay na nangangahulugan ng pag-ibig o pagpapakita ng senyales ng pagmamahal sa iba. Swerte po ang mga kulay na yan, lalong-lalo na sa mga zodiac sign na ang kanilang lucky flower ay roses. So piliin po ninyo ang mga light colors ng red. Ngunit, ang isa pang kahulugan ng red roses ay malas. Ito po ang mga kulay ng roses na malas. Black roses.
Deep burgundy red na roses o yung mga dark red na kulay ng roses, malas po yun. Nangangahulugan po yun ng aggressiveness, angry, at maaari itong mauwi sa kamalasan. Imbis na magkaroon ng mga matagumpay na pagmamahal, matagumpay na pagsasama, nauuwi ito sa kamalasan. Kung ito naman ang uh, lucky flower ng iyong zodiac sign at ang nagamit mo, na itanim mong red roses dyan sa tahanan ninyo ay dark color ng rosas, nangangahulugan po yan ng struggle at pagkaubos. Draining energy po ng wealth at maging ang health at ang iyong fame at reputation po ay maapektuhan din. Kung meron kang rosas at yan ay deep red colors or mga dark red colors, o kung meron kang black roses, alisin mo po yan. Malas po yan. Ang mga swerteng kulay ng roses po ay light colors ng red, pink, at maging ang orange. Mga light po ang piliin ninyo para hindi ito magdulot ng kamalasan sa inyo. At para po doon sa mga zodiac sign na roses ang kanilang lucky flower, kung gusto mong makaakit ka ng swerte, huwag mong itanim sa harap yan. Itanim mo yan sa south area ng tahanan mo. Makikilala ang pangalan mo at maaaring magdulot ng promotion sa iyo. Kabilang po sa mga malas na halaman ay ang black dahlia. Kung meron kayo nito, alisin nyo po, lalo na kung nailagay ninyo yan sa harap ng tahanan ninyo dahil ang kahulugan nito ay deep thinking at iba pang uri ng negative emotions. So alisin nyo po yan. Malas din po ang begonia. Ang begonia po ay nangangahulugan ng babala o merong danger na paparating. Kung kaya ninyong tanggalin, tanggalin nyo po. Sapagkat maaari po itong magdulot ng kamalasan. Tulips. Ang tulips po ay swerte, ngunit iwasan nyo lang po ang kulay ng red tulips. Nangangahulugan po ito ng anger o aggression. Ang ibang kulay po ay swerte, ngunit kung kaya ninyong iwasan ang red, huwag niyo pong ilalagay o alisin ninyo ang red na kulay ng tulips. Yellow carnation. Ang mga kulay po na ito ay maganda sa paningin at maaaring magbigay ng uh, joy sa atin. Ngunit meron din po itong kakaibang kahulugan o meron itong uh, negative meaning. Nangangahulugan po ito ng jealousy at ganun din ang sickness. Kaya kung meron po kayong yellow, kung kayang alisin, alisin nyo po.
Sapagkat maaari itong magdulot ng kamalasan sa inyo. Ganon din po ang halamang sundrop. Ang halamang ito ay pagdating ng hapon, nalalaglag ang bulaklak. Malas po yan. Ang mga halaman na ganyan ay huwag ninyong ilalagay sa harap ng bahay ninyo. Ang mga halamang ito ay magaganda po at pwedeng-pwede naman talaga natin gamitin ang mga ito. Pumili lamang po kayo ng mga light colors nito. Iwasan po ang mga dark colors o yung madidilim na kulay ng mga halamang ito dahil nagdudulot po yan ng kamalasan. At mas nagiging malas ito kung ito ay maireregalo ninyo. Kaya ingat po kayo sa pagreregalo, lalo na kung ang mabibigyan ninyo ay mahal ninyo sa buhay. Sapagkat ang kahulugan po niyan ay hinihiling ninyo na ganun ang mangyari sa kanya. Lalo na kung ang nabigyan ninyo ay mayroong karamdaman o mayroong sakit, malas po yun. Mas maganda po na alam natin kung ano yung mga halaman na ibinibigay natin at kung ano yung halaman na meron tayo. Ang mga light colors ay umaakit po ng swerte, ah, nagbibigay po yan ng mga good luck energies at maaaring ma-boost ang ating energies o ang enerhiya sa kapaligiran natin. At maaari din gamitin yan bilang pangontra doon sa mga negative energies na nagmumula sa labas ng tahanan natin para hindi ito makapasok. Ngunit mag-ingat po kayo kung meron kayong mga dark colors, mas maigi itapon nyo na. Sapagkat mas mahalaga po na hindi kayo maapektuhan ng mga malas na naidudulot niyan. Maraming maraming salamat po sa panonood.